Abay, kawawa nga talaga ang Hawks fan na ito at first time lang ito mangyari sa history ng N B A. Pero bago yun, pag-usapan muna natin itong si Ja Morant na mukhang napikon nga matapos ang kanilang pagkatalo laban nga dito sa Golden State Warriors. Nang dahil nung sila'y pabalik sa bench nung sure na na matatalo ang itong Grizzlies, abay itong si Ja Morant, tingnan nyo ang ginawa mga idol, gesturing a gun at tinututok nga dito sa Warriors bench. At kaya naman dyan si Draymond Green ay nagulat mga idol nang dahil hindi nga siya binigyan ng technical foul man lang neto ngang mga referee. Nakitang kita nga ang kanyang ginawa. And usually kasi di ba mga idol, kapag may mga ganyang obscene gesture na ginagawa ang player ay automatic technical foul. Kahit nga tinotont lang after ng wild poster dunk ay technical foul na. Kaya naman nagulat itong si Draymond Green. Grabe ang ginawa ni Ja pero wala nga paki ang referee. Tuloy lang sa laban. Anyways, isama na rin natin dito ang pangtotroll nga ni Stephen Curry dito naman sa current head coach, sa interim head coach na itong ang Grizzlies. Kung saan after nga ng kanyang three-pointer, abay sinigawan niya nga ito sa kanyang mukha mga idol. Ito, silipin natin. At ngayon ay atin ang pag-usapan itong first time lang na nangyari in the N B A. Kawawa nga talaga ang Hawks fan na ito. Well, during the timeout, may palaro nga kasi itong team ng Atlanta kung saan may dalawang contestant nga sila. And well, this is just like any other show mga idol during sa mga timeout. Kaso ang problema dito ay nun ngang nag-umpisa na ito ngang palaro ay ito ngang isang Hawks fan na nakasombrero mga idol na pula. Abay nadulas nga mga idol at parang sa una ay hindi pa ganun kaseryoso. Pero habang tinatapos nga ng isang contestant itong game show na ito, abay ito ngang Hawks fan na nadulas, abay hindi pa rin talaga tumatayo at nakahawak ng matagal sa kanyang tuhod. At hanggang sa natapos na nga ang timeout mga idol ay kinailangan pa na i-stretcher ito ngang Hawks fan na talaga nga namang parang nagka-A C L injury nga daw sa kanyang tuhod. Sabi nga ng mga N B A fans, abay parang nagaya nga daw siya kay Kyrie Irving kung saan nagtamo siya ng torn A C L. Talaga nga namang hindi daw magandang nangyari sa kanya. Isipin niya mga idol, gusto lang naman maglaro na itong Hawks fan na ito, pero nadali pa nga siya ng injury. At parang hindi nga lang yata basta-basta injury to, kung hindi malalang injury na pati nga ang mga N B A players ay rare na makuha ito. At ito ngang Hawks fan abay unfortunately nagsuffer ng matindi-tinding knee injury. Pero get well soon nga dito sa isang Atlanta Hawks fan, and for sure naman yan, i-cover yan na itong organisasyon ng Atlanta Hawks ang mga medical expenses, medical bills na itong ang fan na na-injured sa kanilang ang palaro.